Pinapatanong pala kung mahilig ka ba daw sa kondensada.
Pwede din.
Mm, yung condensed milk.
Mm, sarap yun.
Mm. May pagkakataon ba yung lata, sinusuksok mo yung daliri mo tapos kinakain mo yung yung mm,
Hindi pa naman is si sa sa sil oo, yung ibang mga nakita ko gano'n, oo.
ah, uh-huh.
Laban din.
Mm, hindi hindi mo pa na-try.
Na-try na.
Uh-huh.
Hmm.
Anong experience? Nasaan ka nun nung ano, may nakakita sa'yo?
<chuckles> Meron, meron.
Hindi kasi bawal yun na susuksok mo yung ano sa konden sa lata tapos gaganon mo.
Siyempre basta i
Ano ba yun, pinapatulo mo o diretso na yung ano sa daliri?
Eh, depende na rin yun kung sa trip nung kasama mo, 'di ba?
<laughs> Hindi, kaya ma- may nakikita akong video yung kinakain yung kondensada, tinataas na yun, tapos no.
Oo. <chuckles> Waiting, waiting lang 'no?
<laughs> Pinapa-
<chuckles> Ano yun? Hi.
<laughs>
Dap ano ba yun, ano dapat, ah mm.
Alam mo ba yung kondensada? Natalsikan ka na sa mukha? Hindi, yung mga, mga nagagawa lang ng gra- Graham, mga ganun.
Hindi pa. Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa. Mm.
Hindi pa naman nangyayari sa'kin yun.
Hindi, wala lang, curious lang ako kasi may mga ganong eksena din na ah, ano, bukod sa gata, ah, natatalsikan na pag nagpipispis ka na.
Oo, mahirap yun 'pag mainit.
Um.